Una sa ating mga balita ngayong hapon, natuloy na ngayong araw ang pagbitay sa Filipino worker sa Kuwait na si Jakatia Pawa na naakusahan ng pagpatay noong two thousand seven. Nanindigan naman ng Department of Foreign Affairs o D F A na ginawa nila ang lahat upang mailigtas ito. Mula sa Pasay City, itong balita ni Joan Nano live. Joan, go ahead.
Yes, magandang hapon sa iyo, Attorney Reg. Pasado alas tres nga ng hapon, oras sa Pilipinas, nang tuluyang bitayin ng Kuwaiti Criminal Court itong Pinay overseas worker na si Jakatia Pawa dahil nga sa kasong pagpatay sa twenty-two anyos ng anak ng employer nito noong taong two thousand seven. Ayon sa Department of Foreign Affairs, mariing tumanggi ang pamilya ng biktima na tanggapin ang blood money na iniaalok ng pamahalaan ng Pilipinas kapalit ng buhay ni Pawa. Si Pawa ay nasentensyahan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbitay. Ayon nga kay D F A spokesperson Assistant Secretary Charles Jose, kahapon lamang din sila naabisuhan ng Kuwaiti government na ngayong araw na ang nakaschedule na nakatakdang pagbitay kay Pawa. Nanindigan naman ng D F A na ginawa nila ang lahat ng paraan upang maisalba ang buhay ng Filipino worker. Kabilang na nga rito, Attorney Reg, ang ilang ulit na pakikiusap sa pamilya ng umano'y biktima ni Pawa, gayon din ang pagbibigay ng dalawang top law firms na kinuha ng pamahalaan upang tulungan ito na idepensa ang kinakaharap na kaso. Narito ang naging pahayag ni Assistant Secretary Charles Jose, ang tagapagsalita ng D F A.
We have been trying to uh, negotiate the, the blood money. That's why uh, we have been working on this since uh, two thousand seven. But I think uh, the family refused and uh, requested or demanded the uh, implementation of the of the death sentence. That's why uh, well, the Kuwaiti government carried out the, uh, the death sentence.
Agad na ililibing nga, Attorney Reg, ang mga labi ni Pawa sa Kuwait, sang-ayon niyan sa kaugalian ng mga Islam. Kinumpirma rin ng D F A na naabisuhan na nila ang pamilya ni Pawa hinggil nga sa malungkot na sinapit nito. Tiniyak naman ng D F A na makatatanggap ng kaukulang tulong mula sa gobyerno ang naulilang pamilya ng Filipino worker. April fourteen, two thousand eight nang magdesisyon nga ang Kuwaiti Criminal Court na hatulan ng bitay si Jakatia Pawa. Samantala, Attorney Reg, tiniyak naman din ng Malacanang na ginawa ng pamahalaan ang lahat ng paraang magagawa nito upang mailigtas nga si Pawa. Nagpaabot na rin ng pakikipa-, uh, pakikiramay ang pamahalaan sa mga naulila ng O F W. Naulila nga niya, naiwan nito nga si Pawa ang uh, kanyang dalawang anak na kanya namang inihabilin sa kanyang kapatid na si Lieutenant Colonel Gary Pawa. Attorney Reg?
Maraming salamat, Joan Nano, nag-ulat ng live mula sa D F A sa Pasay City.